Sa edad na apatnapu't lima, proud na tinanggap ni Juliet Gabino ang kanyang high school diploma mula sa Tala National High School sa Caloocan. Si Nanay Juliet ang pinakamatandang nagtapos kanina. Isang matamis na halik naman ang iniregalo ng mister niya. Kahit daw matanda na, pinilit niyang magtapos para maging inspirasyon sa kanyang dalawang anak na nasa high school din.
Nahiya ako sa mga anak ko. Kasi nag-aaral sila. Ako wala akong natapos.
Si Eduardo Buenaflor naman, maganda na ang kita sa negosyong bakery, pero para sa kinabukasan ng mga anak, pinilit rin niyang magkadiploma.
Kita sa kanila na talagang napakahalaga ng edukasyon.
Pilit namang pinagsabay ni Wilfredo Nicdao ang pag-aaral at pagtatrabaho. Ang pagsisikap niya, nasulit ng magmarcha siya kanina.
Sayang naman po kung hihinto po ako dahil lang sa financial needs po. So, nagpatuloy po ako, nag, nagtrabaho na lang po ako. Then, pagpasok kami pag Biyernes.
Kabilang si Nanay Juliet, Mang Eduardo at Wilfredo sa mga unang graduates ng Open High School sa Tala National High School. Isa itong programa ng DepEd para sa mga estudyanteng kapos sa pera at naghahanap buhay pero gusto pa rin mag-aral. Isang beses sa isang linggo lang sila required pumasok sa eskwelahan at ang module inuuwi sa bahay at sinasagutan. May periodical exam din sila.
Open High School, an alternative mode of learning. Kaya
Katwiran ng DepEd, mas maraming Pinoy ang may diploma, mas malaki ang tsansang magkatrabaho sila. Zai Feniza, News five.